Hello guys, good morning! Kumusta kayong lahat guys? So magkakape tayo, kagigising lang namin. Mag ten A M na dito sa Saudi guys. So hindi na ako naglinis dahil malinis yung bahay. Dahil kahapon guys is dito natulog yung kapatid ni Madam at yung ano, ano tawag dito? Yung mga pamangkin niya. So kahapon nag-ano sila, nag lumabas sila, nag-mall sila. Tapos kami, yung ano, yung kasama kong Pinay din. Yung kasambahay ng katulong ng ano, kapatid ni Madam, naglinis ka, naglinis siya, nagwawalis-walis, tapos nagmap, tapos ako nagluto, nagluto ako ng pagkain namin. Dali-dali kami guys nagluto ng ano, ng tortang talong. Okay lang naman sa amo ko guys magluto kahit ano, kaso lang kami na lang nag-ano kasi yung amoy ba guys. Baka palayasin kami hindi sa oras. So malinis yung bahay ngayon guys. Yung madam ko is may pasok, yung dalawang alaga ko is nandun sa taas nag ano, nagta-tablet sila guys. So magkakape tayo guys. Ayan. Tapos, gawa natin ng pagkain ng yung ano ko, dalawang alaga ko guys. So wala kaming asukal guys. So gagamit tayo ng asukal ni Madam, pampadayet na naman. Hindi kami hindi nakabili ng asukal guys si Madam. Kaya ito yung ginagamit ko kapag naubusan kami ng ano. Naubusan din kami guys ng gas. So dito ako magsaing ngayon guys. Ayan oh. Humihingi ng dalawang alaga ko ng white rice daw, pero wala kaming gas, ayan. Wala. Ubos yan guys. So dito ako mag ano guys, magsaing. Mamaya yan. May isang tangke pa naman kami sa ano, sa labas. Pagdating ni Madam mamaya, siya ang magpalit. Hindi ako marunong magpalit guys ng gas guys. Natatakot ako. Guys. Coffee's life. So ito na guys yung kape natin. Tapos ito yung sinaing natin guys. Yan. Madali lang naman yan. Ito guys, kukuha tayo ng basbusa guys. Yan, slice lang natin siya guys. Dahil hindi pa ito na-slice. Gawa to ni Madam guys. Nung nakaraan araw. Dahil may bisita nga kami. Hindi na siya nag-order. Tapos lahat ng pagkain din is niluto lang niya. Wala din order guys. Kuha tayo ng dalawa guys. So wala na tayo akong kasama guys. <laughs> Kahapon may kasama pa akong Pinay dito. Taga Zamboanga din yun siya guys. So umuwi na siya, umuwi na sila kagabi dahil may pasok nga yung madam niya din. Teacher din kasi yung amo niya guys. Kaya ayaw pa nun umuwi guys. Sabi niya sana hindi pa kami uuwi. So pero ayun, umuwi sila kagabi. Ayan guys. Kumukulo na guys oh. Madali lang din siya guys kapag dito ka magluto guys. Hmm. Ayan guys, kape tayo guys. Sobrang lamig pa rin dito guys sa Saudi guys. Hindi pa rin matapos-tapos yung lamig guys. <laughs> Ayan, dalawa yung ano ko. May t-shirt ako sa loob guys. Grabe, sobrang lamig. Ayan. May pa ano siya guys. Bulaklak siya sa taas. Ayan. Yung rose na maliit, rose ba to guys? Hindi ko alam. Pero parang rose siya. Tara guys, kape tayo.